Nasisisi, nasisisi, eh, C C T V camera to. Yan po, mga menor de edad, bumibili ng, ng alak.
Ano ko Ah, mabilang. Grabe. So,
Sister, ang bading ng itsura ulit. Ay, nasuka.
anong gusto mo? Di kulay o sing ano lang? Di kulay? Oh.
Sister, ang laki ng katawan mo dito.
Ito, ito yung binibili nila. Ilagay mo na yan. Hindi natin bibilin yan.
Sister, ang laki ng katawan mo dito.
Three, three, three.
Eh, tumimbang na kaya dito, pare.
Na.
Ano ba siya?
Na.
Timbang kaya kaya doon, oh. Ano? <laughs>
Ayun.
Huli kayo sa C C T V camera. Ano ba y- ano ba iinumin natin? Tubig?
Five, five, four.
Paano kayo ng babae? Din din naman na.
Soft drink.
Max soft drink.
Pero,
Tangina oil.
direct ako ah.
Wow, big time, thirty. Sprite na lang.
Wala tayong baso.
Oh, yun lang problema.
Ay, hindi, meron pala doon sa labas.
Ay, sige.
Lemon, rice, hindi, hindi eh. Ako yan, ako ng J B. Hindi puti ah, big green tayo.
Ito,
Buka.
tig ano kayo?
Hindi, thirty daw siya. Ako, okay sa akin. quinse sa akin. Hindi, ano nang babayaran mo?
Tanga, akin yan.
Para babae. Oo, oo, oo. twenty lang pala ako. Okay.
Tanga, tig twenty-two na lang kayo. O kaya twenty-three, twenty-three.
Hindi, thirty siya. Sabi niya yun eh. Oh, yan, hindi pa malamig.
Hindi yan malamig.
Malang po, yan. Yan na lang na. Best bata na po. Ito.
Spike.
one point five lang naman eh.
Ito, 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 ito. Ano kaya natin ubusin yan? Bayad na. Ano parang bading.
Ako magbabayad na ito ah. Try ko. Oh, nasa video ah. Siya daw magbabayad. Oh, ayun, narinig na. Try ko.
Naka-record, naka-record.
Wala magbabayad ah. Ito rin ako.
Sa dulo, sa dulo. nineteen. O, nineteen nga. Dadalawa naman yung ano natin eh.
Yan, twenty.
Buo nga yung pera ko. Mamaya, malugi pa ako sa inyo.
Ako na ako na ako.
Kasi kung saan masikip doon sumisiksik, para mga ano. <laughs> Ano? Parang tanga ko mo. <laughs> Doon sa dulo. nineteen na eh. Ay no, oh, di ba? Wait, twenty.
Oh, ten items or less. O bakit? Sakto tayo. Dalawa lang naman tayo.
Oh. Ilan ang pera mo dyan?
Alam mo, mabigat eh. twenty.
Anong twenty? Panginaan ako lahat?
Sakto di nagbayad lang ng thirty. Bayad ko lang ito nito. twenty lang ako. twenty? Pag-ibig na lang tayo.
<laughs> Wala kang pamasahe pag ano, baliw.
Sige, basta magbabayad kami ng four ano sa'yo, forty-five. Na?
Hmm, pag di kayo nagbayad ah. Naka-record.
Ano ko ng fifty. Ay, okay.
Uy, naka-record to.
No, alam na. thirty, fifty.
Sabi, ito ako.
So,
Huling-huli kayo ng camera.
ano ang laman na ito? Nabili mo nga ako nito.
Ay, no, ito yung laman oh. Ay, ay.
forty-three pesos.
Oh, mahal yun ah.
Kahit paano ah. Bakit siya sa ito mo pa. Ano yan? Ang pina mo. Pwede ka pala dito eh.
Tama na, masyado na malakas.